Hello, magandang araw mga kaka-YT World. Ito ipapakita ko sa inyo ang aming mumunting farm. Eggplant farming. Oh, kasama ng aking modelo, hubby. Dito ito sa Pilipinas, San Mateo, Isabela. Kailangan malinis ang bawat pagitan ng talong para mamunga ito ng maganda. Ayan. At I think may isang buwan at damay sa bulan natin lakay. Meron na itong isang buwan. Yan. Ito ang aking pinaghirapan sa pag-a-abroad. Hanggang doon, dyan sa may mga taong nakatayo. O, ito. Mahirap ang farming na buhay. Kailangan lang ang tiyaga. Hanggang dito, ito. Ang aking brother, sister, amin lahat yan, ito. Hanggang doon sa may sagingan. Yan, nagtanim kami ng kamote ito pero 3 days. Parang 3 days pa lang itong naitanim eh. So, kailangan ng patubig kasi walang ulan. Kamote, dahil mahal din ang isang kilo ng kamote. Kaya try namin, first time kaming magtanim ng kamote. Yan. Mahirap talaga ang buhay ng farming. Pero lahat ito, itong mga lupa na ito, pinaghirapan ko sa pag-a-abroad. In the near future, baka isang taon na lang siguro ako sa abroad, eh magsesettle na lang ako dito sa farming. Tutulungan ko na lang ang aking mister. Ito talaga yung buhay dito sa probinsya. O, yung mga kapitbahay kung magtatanim yata sila ng ano eh, busy-busy din sila. Ampalaya, talong, isang ektarya yata yung tinataman naman nila eh. Yan ang aming kubo-kubo.
Kailangan malinis ang mga puno-puno. Yung talong, ayan, may ano siya oh, may butil na rin. May butil na, may bulaklak. Siguro ano na ito, mga 45 days na rin ang talong na ito. Kailangan kumpleto rin ito sa abono, spray. Kailangan din yung makultivate yung mga pagitan. Sana bumuhos ang ulan. See you guys for my next video. Thank you for watching Yna Cyprus Vlog. God bless us all and take care. Bye! See you around!